Mic test, mic test, okay na. Mga kababalaghan, hindi kayang tanggapin ng iyong isipan nagaganap tuwing sapi ng lagim. Naranasan mo na ba ang maging biktima ng kababalaghang pangyayari? Pwes, ito na ang tampok na kwento. Pamagatang Saksi. Ay, teka, cut mo muna. Saksi, ano ba talaga ang totoong nangyari? Sofia Oco ang pangalan ng biktima sa istorya na ito.
Ako si Sofia Oco. 17 na taong gulang at nasa senior high ako. Hinding-hindi ko inakala na maibabahagi ko ang kwentong ito. Ngunit sa puntong ito, hindi ko na talaga ito kayang itago. Kailangan ko na itong ilabas. Kailangan ko lang ng makausap. Kahit isang tao lang. Kahit kung sino man. Kung handa kang makinig sa kwento, dapat mong tandaan na totoo ang mga ito. Hindi ko alam kung kailan talaga nagsimula ang lahat. Pero nagsimula ang kalokohan nung naospital ang lola ko. Lahat ng miyembro sa pamilya ko ay abala kaya ako lang ang maaaring mag-alaga sa kanya pagkatapos ng school. Busy sa trabaho ang nanay at tatay ko na nasa abroad pa at paslit pa din naman ang mga pinsan ko. Inakala ko na magkakaroon pa rin ako ng parehong makamundo at nakakainip na routine sa buhay ko. Pagka alas 4 ng umaga, paiihihin si Lola. Alas 5, babalatan si Lola ng mansanas at maghahanda na para sa klase. Sa nakasanayan, paaalalahanan ko si Lola na ikakain ang mga ihahatid ng mga nurse sa kanya mamaya habang wala ako. Pagka alas 6, hahalikan ko siya sa pisngi bago aalis para sa klase. Pagka alas 4 ng hapon, nakabalik na ako sa ospital. Aaliwin ko si Lola hanggang oras na para ihatid ng nurse ang pagkain niya. Alas 6, patutulugin si Lola bago mag-aaral at gagawa ng mga takdang aralin. Alas 7, siya na akong magsiselfon. Okay lang naman lahat para sa ilang mga araw.
Yan ay hanggang may nagbago sa nakakainip na routine sa buhay ko. May di karaniwang nangyari noong nag-aral ako habang 2:00 ng madaling araw. May katok sa pintuan ng kwarto ni Lola. Hindi ko na lang ito inabala dahil nagkakatok naman din ang mga nurse para sa mga doses ni Lola. Ngunit wala naman akong narinig na may bumukas sa pinto. At bubuksan naman ng nurse iyong pintuan at pupunta sa loob kapag darating sila at kakatok. Nanginig bigla ang katawan ko. Inisip ko na lang na baka maling kwarto lang yon. Pero may kumatok na naman sa pinto nung hihiga na sana ako para matulog. Dahan-dahang napipikon. Di ko ito inabala at binaliwala na lang. Ngunit, tinawag ang pangalan ko. Napahinto ako. Paglingon ko sa may pintuan, may nakakatakot na babae na ang ngiti umabot sa kaniyang mga tenga. Literal! Napakataas ng buhok niya at nakapula ang mga mata niya. Di ko kayang magalaw ang sarili kong katawan habang dahan-dahang lumapit sa akin ang nakakatakot na babae. Binabalik niya ang aking pangalan sa kaniyang labi at naramdaman ko ang malamig na pawis sa katawan ko. Di ako makagalaw. Natatakot ako. Napabangon ako sa kama ko na nakaligo ng malamig na pawis. Pinunas ko ito bago lumingon sa pintuan. Wala akong nakitang babae. Baka sleep paralysis nightmare lang yon? Pero bakit ang totoo ng pakiramdam? Sa huli, pinakawalan ko na lang ito at balik na ginawa ang karaniwan kong routine sa umaga. Dahan-dahan, tinapik ko si Lola sa likod para gisingin siya. Ngunit, paglingon ni Lola sa akin, hindi si Lola ang nakita ko. Ang nakakatakot na babae kagabi ang nakita ko. Napahinto ako at napabigat ng hininga ko noong nakita ko ang parehas ng ngiti. Di na naman ako makagalaw hanggang may naramdaman akong tapik sa mga pisngi ko galing kay Lola. Okay ka lang ba, iha? Ah, oo. Pasensya na, Lola. Inumin niyo na po ang gamot niyo, Lola.
Hindi ako nakahinga ng kahit saglit sa eskwelahan. Sa tuwing may makita akong nakangiti na babae na may mataas na buhok, ako'y nanghihinayang at gustong sumuka sa takot. Pagdating ko sa ospital, napabuntong hininga ako nang makaabot na ako sa kwarto ni Lola. Binati ako ni Lola ng isang ngiti na binalik ko at saka na ako nagmano sa kanya. Pero nagtataka ako nung nagtanong si Lola sa akin kung nasaan daw si Maria. Napasimangot ako sa tanong ni Lola. Maria? Eh wala naman kaming kamag-anak na Maria. Wala din namang bumibisita sa kanya kundi ako lang. Binalewala ko na lang iyon at tinulungang kumain at uminom ng mga gamot si Lola. Pinatulog ko na si Lola at humiga na din ako. Nang pumikit na ang mga mata ko, narinig ko na naman yung katok. Malakas na katok! Dumilat yung mata ko at nakita ko yung babae dapit sa pinto. Agad kong pinikit yung mga mata ko dahil sa takot. Nang dumilat na naman ako, yung babae ay mas malapit na sa paningin ko. Agad kong pinikit ang mga mata ko at tinawag ulit ang pangalan ko! At saka ako nagising. Panaginip lang ang lahat. Pero bakit ganon? Bakit parang totoo?